Hello mga idol, good morning. Mga idol, pumunta po kami dito sa isang bangka na taga Milagros pa po siya. Hindi natin alam ay followers din pala natin siya, si Idol Renato Doho. Nagbablog din po siya mga idol. Bibili sana kami ng isda na maiulam sa kanya. Kaya lang ayaw niyang tanggapin yung bayad namin. <laughs> Binigay niya lang po itong isda sa amin. Sa mga followers ko po, pasupport po ng page ni Idol Renato Doho. Ayan po siya mga idol, oh. Ito po yung bangka niya.
Hi, idol.
<laughs> Shout out idol, shout out. God bless. Ito mga idol, oh, binigay niya sa amin. Yan, ito ang tawag dito sa amin ay bugaong. At ito talho at tatlong upos-upos. Sarap niyan mamaya mga idol. Bye bye idol. Maraming salamat. Ito mga idol, oh, bigay lang sa amin. Grabe talaga dito sa amin mga idol, oh. Napakabait talaga ng mga tao dito sa amin sa Masbate. Lulutuin na namin ito. Pupunta namin doon sa isang payo. Mga idol, magluluto po muna kami ng aming ulam. Ito po yung ulam namin, oh. Binigay sa amin ng namimingwit. Bibilhin namin, ayaw niya namang pabayaran. Kaya pala ayaw niya pabayaran mga idol <laughs> dahil idol niya po tayo at followers po natin siya. Bibigyan ko siya ng pusit, ayaw niya din. Kaya tinanggap na lang namin mga idol. Kukunan ko po muna ng kaliskis. Ito po yung isdang bugaong mga idol. At ito po yung isdang talho. At ito naman po ang isdang upusan. At ito pusit. Pusit. Bigay lang to sa amin ng namimingwit. Maraming salamat po sa nagbigay nito kay Idol Renato Doho. Shout out po sa kanya. Lilinisan na po namin. Isdang talho. Isdang upusan. Mga idol, pag nagluto kayo ng pusit, kapag gusto nyo to na hindi siya masyadong kakalat-kalat dyan sa kawali, ganito nyo lang po mga idol, oh. Itong dalawang mahaba niyang galamay. Ganyanin nyo lang po mga idol, oh. Saka iipit nyo dito. Yan, oh. Di ba mga idol? Kaya ito, lulutuin namin ito. Yan, oh, una ko po yan. At ito po yung isdang bugaong. Kasarap po niyan. At ito po yung kamyas. Kapag nagsasabaw kami dito ay kapag walang pangasim ay kamyas lang talaga yung nilalagay namin. At nalagyan ko na agad ng magic sarap. Sarap to mamaya mga idol. At saka kaunting asin.
Ito po yung tubig tabang. Napakasarap po ng ulam dito mga idol. Oh. Fresh na fresh pa talaga. Oh. Ito po. Yan, kaunti lang po yung sabaw. Para yung lasa ng isda ay maanuhan talaga natin. At ito po yung siling demonyo. Kalahati lang po yung ilagay namin. Kasi sobrang anghang po nito. Yan lang. Ito po yung aming portable gas. Maraming salamat talaga dahil may gamit na kami. Nabaliktad pa. At tatakpan natin dito para hindi sasabog yung gas. At start na natin mga idol. Yan na. At ilalagay na natin. Ay, patayin muna natin dahil hindi ko pala na ayos yung ano niya. Ito. Napalpak. Okay. Ito na mga idol. Lalagay ko na po. At tatakpan ko po mga idol. At mga idol, ito po yung paligid sa amin. Maraming mga bundok. Yan. Yan po yung mga bundok dito ng Masbate. Ayan po, banda doon, mga, ay mga isla. Hindi lang masyadong makita sa ate cellphone kasi sobrang napakalayo po ng mga isla. At ang ating cellphone po ay hindi mamahalin. Mahina yung quality sa ating cellphone. Pero nagpapasalamat na lang tayo na nakakapag-vlog din tayo. Kahit ganyan lang yung C P natin. Medyo mainit na agad mga idol. Oh, oh di ba? Ah, shout out nga pala sa mga followers ko dyan. Ating mga followers na O F W, ingat po kayo dyan mga idol sa ibang bansa dahil napakalayo po. Shout out din po nga pala sa ating mga construction worker. Sipag lang po tayo mga idol sa ating trabaho para sa pamilya. At shout out din po pala sa mga katulad naming mga manlalaot. Sipag lang tayo mga idol para may makain yung mga umaasa sa atin. At sa ating mga teacher dyan, kung saan man kayo ngayon nagtuturo, ingat po kayo dyan palagi mga idol. At sa ating mga driver, ingat-ingat lang po sa pagmaneho mga idol. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po talaga sa suporta nyo sa akin. Sana po ay nag-enjoy po kayo sa bawat panonood nyo ng mga video ko. Maraming maraming salamat po talaga sa suporta. Sa osposo po akong nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat po talaga. God bless sa inyo dyan mga idol. Ingat po kayo dyan palagi. Bubuksan ko na po dahil kulo na at saka titikman natin yung sabaw. Wow! Grabe! So may siling demonyo nilagay namin at saka kamyas. Aanuhin ko muna yung kamyas para yung asim ay ka kakalat sa sabaw. Sarap talaga ng ulam. Shoutout nga pala sa nagbigay nito sa amin ng pangulam kay Idol Renato Doho. Shoutout sa iyo Idol Renato Doho. Maraming salamat po talaga sa iyo Idol. God bless po. Ito mga idol, oh. Titikman ko po ang sabaw. Ah, nakakatakam talaga.
Ah, grabe. Perfect talaga. Patitikman ko po sa cameraman ko. Tikman mo muna, idol.
Tikman natin to mga idol.
Ah.
Ayos mga idol, ang sarap. Mangangangang kasi mga idol, may sili demonyo nilagay.
Yan oh. Kumukulo-kulo na.
Shoutout mga idol! Kakain po kami mamaya. Ni Gallego Mixsblog. Busog na naman kami nito.
Mga idol, papatayin ko na po yung apoy. Yan. Ito po yung kanin namin. At ito po yung ulam. Wow, pakasarap po. Lord, maraming salamat po sa grasya ngayong araw, araw, Lord. Sa aming ulam at sa aming kanin. Maraming maraming salamat po talaga, Lord. Napakabait niyo po talaga sa aming mga manlalaot. Sana po ay hindi kayo magsawang magbigay ng maraming blessing sa amin. Maraming salamat po talaga. Amen. Tara mga idol, kain po tayo. Po yung kanin. Oh. At ito po yung plato ko. Nahugasan ko na po ito mga idol. Kuha po ako ng kanin. Ito po mga idol. Oh. At magsasabaw po ako. Wow, napakasarap. At kukuha ako ng isang kamyas. Eh, dalawahin ko na lang. Kakatakam talaga. At ito yung bugaong mga idol. Kunin ko tong bugaong. Ang anghang. Mm, sarap. Ito mga idol, oh. Isdang bugaong. Mm. At kamyas. Asim na masarap. Tara mga idol, kain tayo. Ito po mga idol, oh. Meron din pusit. Yan. Napakasarap na pusit. Ah. Sarap ng galamay ng pusit. Hmm. Malaglag. Mga idol, oh. Hmm. Tara. Kain po.
Kain tayo mga idol! Dito na tayo kakain sa takip ng kaldero.
Tara mga idol.
Inom muna tayo ng water.
Ito po, oh. Pusit.
Sarap ng aming ulam mga idol. Meron kaming pusit. Ang sarap kumain dito sa laot.
Ito idol, oh. Kamyas. Ang asim.
Wow! Sakto sa timpla.
Sarap talaga ng isda.
Sabayan niyo po kaming kumain mga idol.
Ah.
Maraming salamat sa inyo mga idol. Ingat po kayo dyan palagi. God bless. Bye-bye.